Happy Friday po sa inyo, mga bossing. Ngayon po ay marami po nagtatanong po sa atin na ang gaganda daw po ng katawan ng ating mga stags. Ayan, mga nagme-message po sila. Ano daw po ba yung sekreto natin? Bali, nagbibigay lang tayo, mga bossing, ng Eltoro. Ayan, bali ito po siya. Ayan, nagbibigay po tayo ng Eltoro tablet once a week, mga bossing. Ayan. Bali, ang pamamaraan lang natin, nagbibigay lang po ako ng halimbawa po ng Monday ng Eltoro, ina-alternate ko po siya ng or 2 days before ng Vitminpro tablet, mga bossing. Bali, gagawin lang natin ay bigyan lang po natin siya ng tableta isang beses sa isang linggo. Tapos, para po ma-refresh po siya at maginhawaan, ang ginagawa po natin, mga bossing, ay hinihilamusan po natin siya ng ganyan, mga boss. Sa init ng panahon ay kailangan din po nila ma-relax, mga boss. Hilamos lang ng konti. Tapos, okay na po yun, mga boss. Tapos, binabasa ko lang po konti ang kanilang mga kilikili or mga buntot or kaunting katawan. Wala naman pong masama yan dahil hindi naman po tayo nagko-conditioning, mga boss. Pinapabuka natin ang katawan ng manok at para ma-relax po sila. Kaya ganoon lang po yung pamamaraan natin. Maraming maraming salamat po. God bless po.